Medyo concerned ang M T R C B kasi eh, yung ating mga T V eh, lumalabas, eh, ang sabi ng, ng chairman ng M T R C B ay yung bar comedy is now getting into television. Concerned na concerned sila na nai-infect na ang television.
Opo. Opo. Yeah.
Ikaw ba isiseryosohin mo yan? Sa iyong palagay, do you agree with that? Na baka infected kayo, you are contaminated by this humor that comes from bars.
Hindi naman.
Oh, dapat seryosohin ba?
Hindi naman sila. Kasi pag, kailangan alam nilang, alam nila na pag nandito na, iba na yung material mo. Hindi na pwede yung nagmumura. Hindi pwede yung kahit anong joke.
Pero ang suggestion ng ating M T R C B chairman is kailangan magkaroon daw tayo ng Comedy Academy.
Comedy. Mm.
Ano ang say mo dyan?
Kung makakatulong sa comedy, okay yan. Diba?
Ano ang makakatulong sa comedy?
Yung malinis na comedy, pwede mo matawa na malinis eh. Para kasi,
Ikaw ba eh, pwede, pwede kang ma-hire na magturo sa Comedy Academy?
ah, kung tingin nila, ano po ako, yung qualified ako.
Kaya mo. Ano naman ang take mo, uh, uh, Pol, dito sa Comedy Academy?
At uh, sana lang huwag siya maging parang censoring body kasi sa comics merong, sa States merong Comics Code Authority. Sila yung M T R C B ng ano eh, ng comics.
Okay.
Kaya yung iba, nag, uh, yung mga independent comics maker, eh, nag, gumawa, gumawa sila ng ibang, ibang titles na hindi covered ng nung censoring body na yan.
Give me an example of same situation na isa eh ang pagtrato eh offensive, yung isa eh pagtrato eh matatawa ka pero hindi ka nakaka-offend.
Kunyari, mm, mm, oh, ah, ah, kunyari, yung may sinisita po ako, kunyari, yung mga mali. Ayoko pag nakakita ako ng mali. Katulad ng fire station, mali po yan.
Mm. Ba?
Kasi yung police station, tama, may police dun eh.
Oo.
Train station, tama, may train dun.
Oo.
Eh, yung fire station, may fire ba ron?
Oo.
Mali yung fire station. Oh, pero hindi ko sila na-open dahil sasabihin ko, bobo kayo eh.
Ayun. <laughs>
Mali yung pangalan niyo eh.
Oo.
Eh, ma-open ba sila, ma'am? Tingin niyo.
Hindi.
Ah, pinapaalam ko lang na bobo sila.
Alright. Okay.
Kasi mali yung tawag nila sa kanila.
<laughs> Alright.
Sila, ano sila? Firemen.
Aha.
Oh, they, but ano ginagamit nila? Tubig. Mali. Dapat waterman. Kasi ba, kung fireman, baka sila pa mapagbintangan niya, nan nanunog doon.
Oo nga naman.
Mali. Oh, so, ang tingin niyo, may o-open yung mga firemen sa akin?
Oo. Hindi, hindi offensive.
Oh.
Give me an example na talagang offensive.
Pero nakakatawa.
Ah, ay, ayoko.
Yung ka-
Oh, well, hindi po makaka-area pag sinabi ko rito.
Bakit?
Eh, hindi, ayoko po, ayoko.
Huwag lang.
Si Paul na lang.
Oh, Paul, nakapunta ka na ba? Sa, sa comedy bar or bar comedy?
<laughs> Sa comedy ba?
Ah, mama.
Mm.
Ano, ano, ano yun? Anong ginagawa nila na talagang offensive?
Ah, kasi parang considered na ano sila, parang independent ano sila eh.
Ah, ah.
Na walang, walang nag, walang nagsisensure sa kanila.
Wala.
So, talaga, nag, nag, ma- na, meron silang mga sexual
Ah,
Yeah.
jokes, meron silang mga talagang toilet humor, et cetera, et cetera.
Toilet humor. Yeah.
kaya
Wala pong ano rin, walang, walang rules.
kaya pag nag-cross, ma'am, sa mainstream, mas
Ganun po.
Oo.
ah,
Ay, ang sinasabi mo ba na si si Paul, eh, yung kanyang humor is offensive or kanyang satire?
Yung in that particular joke, tingin ko mali.
It, it, it was not a joke.
Mali siya, mali.
It was a commentary. Oo.
Yan. Tingin ko mali siya kasi nilahat niya eh.
lahat ng magandang estudyante.
Lahat eh. Hmm.
Lahat ng magandang estudyante.
So, parang in-imply ko pa na dapat maganda ka.
Ayun.
Kung hindi ka maganda, wala kang girlfriend.
Lahat eh.
<laughs> Parang ganun.
Ayun. Yun yung one word can make
Yun parang isang medyo offensive.
Mm-mm.
Lahat.
Do you feel, uh, Brod Pete, na being gay is something wrong that you should be ashamed of?
na na no? Hindi. Hindi.
Oh, do you feel that being gay is something?
Yun ang gusto mo eh. Choice, choice po yan. Yan ang choice mo.
Ay, ay, pero,
Okay sa akin yun. Bahala ka sa buhay mo.
oh, is being gay offensive to society?
You know?
All right, then why should discussion about gay relationships be offensive?
Dogma ng church yan, ma'am. Eh. Sabi talaga, uh, kukote nila yung Leviticus, kaya, kaya kahit na hindi directly na sila naapektuhan, na offend yung kanilang beliefs.
Uh-uh.
Yung kanilang
Aha. Ang sinasabi ng M T R C B, every channel should come out with their comedy academies. Kung ikaw eh, <laughs> sinabihan sa'yo, Brod Pete, can you please tell us how to do this?
Mm. Mm.
Ano ang, ano ang first lesson mo?
Mm. I will ask a lot of money from them.
Ay,
So, because it's hard to do. So, why would I?
si Willie Revillame na-suspend. Si Joey De Leon sa amin na-suspend.
Oh, yes. Suspend. So,
Ano ngayon ang sasabihin mo kay Willie at kay, kay Joe?
ah, napakahirap po kasi niyan eh. Kasi yan yung hirap sa live. Pagka nabitawan mo na, yun na yun eh.
<laughs> hindi mabawa.
So, wala nang daily yun. So, in case ni Joey De Leon, so mga thirty years ah, more, you do it every day.
Oo.
Imagine. Oh, no? So, once, twice, hindi pa natin pagbigay. Ilang milyong beses na lumabas yan.
Tam, very good point.
Daily yan. thirty,
In other words, ang dami-dami beses sila lumalabas, nakakatawa, et cetera.
thirty years.
And then, and then isang beses, dalawang beses, ayan, kagaya ni Paul, isang beses, you.
More than isang pagkamali. Napakahirap po, no? Araw-araw sa kanya, daily strip.
So you actually, you're saying, you know, you, so, pero on the other hand, may na-offend kasi talagang it is offensive, it is toilet humor.
Mahirap po yun. Mangyayari yun eh. Sa, pero, Hindi, well, an-
Oh, so how do you, how do you reconcile the two competing demands?
nasa ano na, <laughs> nasa ano ng attitude eh, ng komedyante eh.
Okay.
Uh, intention mo, meron masama siguro intention, nakikita ng tao yun eh. Uh,
Okay, what is the bright side na, na you're, that you can see, Pol, dito sa nangyari sa'yo uh, sa Inquirer? Sino ang may kasalanan dyan?
Ah, ako talaga, ma'am. <laughs> Hindi kasi, <laughs> hindi kasi ma'am, parang ano eh, parang kang gumawa ng sex tape.
I will sue you in court. Yeah.
Tapos sisisihin mo yung nagkalat nung nag, nag-hack.
Nag-real.
Eh, may nag-hack nung ano ko eh, kinalat niya yung sex tape ko. Kung hindi ka gumawa ng sex tape in the first place, wala siyang i-hack. Wala siyang ikakalat eh.
Ikaw, ano sasabihin mo sa M T R C B? Is there a better way for them to do it? Halimbawa, sinasabi ng M T R C B, oh, pwede nyo naman kaming i-konsulta.
Ang dami po.
Okay, ready ka bang maging member ng M T R C B?
Madami po. <laughs> Si Joey De Leon, perfect yan.
Pero si Joey, na, nasuspindi ng M T R C B.
Yes. So, uh, may experience siya.
Nothing like it takes a thief to
Ah,
Yes.
catch a thief.
To concept, perfect.
Ah, yeah. So what's next for you after Pugad, ay, Pugad Baboy?
lumipat ako sa Rappler.
Aha.
Sa online na
And so Pugad Baboy lives on.